Oh guys, warning lang. Meron na naman daw bagong scam sa GCash, no? Makaka-receive ka ng email na ganito. Sabi niya, "Congratulations, you've been invited to claim your 4,000 from GCash Gift Exclusive. Click the button below to claim your reward." Tapos may button ng claim now. Pag pinindot mo yung button ng claim now, dire-diretso na yan. Magsisend sa'yo ng OTP via text. Pero kahit hindi mo i-input yung OTP, ma-access niya pa rin yon hanggang sa makaka-receive ka na lang na notification na na-transfer mo na via KKB yung laman ng GCash mo. So, ganito yung itsura ng sample notifications na marireceive mo. Tapos yung dulo, na-complete pa rin niya yung transfer kahit na hindi mo naman binibigay kahit kanino yung OTP. So, let's be vigilant, be aware. Also, para hindi na marami yung mascam at matigil na itong mga kalokohan ng mga scammers na to, please spread the info. Thank you!